Parang dito no, ano kami, tulong-tulong kami. Meron dito, hindi ko alam kung anong year yon, pinanawagan yan ng KNP, no? Ang sabi dito, sa North Am. Hindi ko alam kung pati sa ibang panig ng mundo pinanawagan yan. Mga kapatid, si Brad Eli po bumabiyahe ng malalayong lugar sa Brazil. Ang sakit po ng katawan niyan. Yung inaarkila namin bus, yung upuan, diretso, gano'n, masakit sa katawan. Kawawa naman si Brad Eli. Magtulong-tulong tayo, bilhan natin siya ng RV para komportable. Kumbaga, bumiyahe man ng malayo, komportable si BES. Tulong-tulong kami. May mga commitment kami. Tapos, ang nangyari, asa na yung RV? Nagtulong-tulong doon.
Nagkaroon naman po ng RV pero hindi naman po si BES ang gumagamit. Hindi naman si BES ang gumagamit. Apo po niya ang gumagamit.
RV talaga.
RV talaga. Yes. Nandun kasi ako eh.
Yeah, ganito ngayon ang ano dito, no, ang sa lokal namin, ano. Kasi SPPB, no, nagme-message sila, mini-message nila yung mga hindi nakadalo. Tapos, tinatanggal nila sa GC. Tinatanggal nila sa GC yung mga hindi nakadalo. Ganun.
Bakit daw nila tinatanggal sa GC?
Oh, hindi ko alam. Pag-iingat.
Hindi ba sila kayang ingatan ng Diyos nila?
Baka, yun nga yung sabi ko dati. Sabi ko, kaya lang, syempre, paranoid sila dahil nga ayon sa aking bubuwit, to, di na ano sila.
Eh, napakahina naman ng Diyos nila, GC lang, hindi sila kayang protektahan. Eh, paano pa sa earthquake? Paano pa sa sa delubyo? Hindi sila paano pa sa sakit?
Yeah.
Sa simpleng GC lang, hindi sila kayang ingatan ng Diyos nila. Napakaano naman ng Diyos nila. Hoy, kung sino ka mang Diyos ng MCGI ngayon, napakahina mo.
Hindi, tsaka ano yun, yung sinasabi nila na huwag makikinig kay Badong, i-unfriend nyo yan, nasa YouTube na yan eh. Nanonood nga yung mga kakilala ko diyang gumagawa ng fake account.
Sabi nga ni Brad Gilby, eh, meron ngang rason na matandang manggagawang nakikinig daw sa akin at sabi daw niya, nagtandem pa sila ni Myra.
Nanonood yan.
Sabi ko nga kay Mama Mary Myra Rason, parang kilala ko yan ah. Si ano ba yan? Taho! <laughs>
Oo. <laughs>
Mabait kasi yon si Uncle Rolly Rason. Mabait yon.
Oo.
Kapatid ng tatay ni Daniel Rason. Kaya lang,
Dito ganun din sa aking palagay, nanonood na sila ngayon. Kasi nga nung unang lumabas si Brad Chris, sumampa ako. The way na mag-message siya kay Brad Chris, yung fake account na yon, alam ko kung sino yun eh.
Mamaya sabihin ko sa'yo.
Eh si ano nga, Brad Gilby, si Eli John Rason nga, eh, pirmis na nanonood, eh, siya yung top 1 na ano ko, na fan.
No. <laughs>
Si Eli John Rason yung ano, yung nag-alaga ng panabong na manok.
Oo.
Yung adopted brother ni ano ni Daniel Rason. Siya yung top 1 fan ko. Tapos pipigilan nila yung mga kapatid.
I mean, kahit naman sabihin mo ipigilan niyo yan, nandiyan na, kagaya ng nangyari dito sa sinasabi ko sa yung kapatid na yan, oh. Naghahanap lang naman siya ng Brother Eli, Heard Truth. Pumasok siya, oh, nakita niya. Tapos si Badong pala nagsasalita, di ba? Hindi naman niya intentional yun eh. Kaya kahit sabihin yung ipagbablock niyo yan, lalo tuloy na ko curious yung mga <chuckles>
At siya, merong kasabihan, Brad, ano, Brad Gilby, merong kasabihan. Habang pinipigil, lalong nanggigigil.
<laughs> Pagka winter, sumisikat ang araw, 10:00 ng umaga, malulubog ng mga 4:00 ng hapon.
<laughs> Mm-hmm. Ganon din dito.
Mahaba ang gabi.
O mahaba nga ang gabi.
Oh. Kaya maraming nadidepress, nagkakaroon ng depression dito during winter time kasi hmm.
Totoo pala yun, Brad Gilby.
Oo.
Nakaka-down siya ng emotion yung winter.
Opo, mm.
Sobrang nakaka-down siya ng emotion.
Kasi ang mga Canadian dito, nagiging limited yung gawa nila sa araw.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unlike kung summer, nakakalabas sila, nakakapag-activity sila, punta ng bundok.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero kung ganitong summer, 'pag winter gano'n sila 'no, nakukulong lang sila. 'Pag summer naman, ay 'pag winter, nakakulong lang sila, hindi sila makagawa ng mga activities na gusto nilang gawin. Kaya 'pag nagpakita na dito yung snow, yung puti, ayan, nagsisimula na silang ano, ma-depress at kung gusto nilang pigilan na huwag ka munang pumatak.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, ako inaasar ko sila, sabi ko, "I'm so excited." "Don't say that!" Sasabihin nila. <laughs> Kasi ayaw na ayaw nila.
<laughs>
Kinukulit ko sila minsan. Sabi ko, "I'm so excited."
Eh yung boss ko nga eh, nung unang-unang ano, kitang-kita niya ako na ano, kami dalawa ni Sis Stella, kitang-kita niya kami na parang bata na ano, na tuwang-tuwa sa first snow kasi namin na experience yun.
Oh. Oo.
Kaya tuwang-tuwa. Nakita ko yung expression ng boss namin, para siyang tatay namin na natutuwa siya na pinagmamasdan niya yung mga anak niya na ini-enjoy yung snow.
Mm.
Kitang-kita ko yung reaction ng boss ko nun. Tapos, nung ano na, nung siguro 4 months nang nag-i-snow, sabi ko, kailan ba matatapos tong snow?
Oo.
Ayoko na ng snow. Naku, yung hagalpak ng boss ko, hindi mo matatawaran.
Oo.
Sabi ng boss ko, akala ko bang gusto mo ng snow? I don't like snow anymore. Di na ako nakakatulog.
Oo.
Sabi ko,
Ilang buwan ba ang ano diyan, ilang buwan ang winter?
winter, December, January, February, March, April.
May malamig pa eh.
Oo. Oo, gano'n, tama. Gano'n, 6 months kami dito.
Ganon din dito.
6 months, pero ang peak ng winter, like yung malamig na malamig, umaabot kami dito ng negative 40 to 50 January, start ng end of the month, end ng December to January to February. Peak yan. As in talagang ayaw mo nang lumabas ng bahay, negative 40, tapos negative 50. Pag nag-drop down yan ng negative 15, biruin mo negative 15 ha, pwede na akong mag-short. Yan.
Grabe.
<laughs> Oo. Kasi galing kas <chuckles>
Grabe. Ang yabang mo, Brad Gilby, ah. Negative 15, pwede ka na mag-short. Ako nako.
Totoo.
Hindi ko kaya yun.
Pag nakita mo yung mga babae dito, negative sa peak ng winter, na biglang nag-drop down ng negative 15, galing kami sa 40 or 45. Naka-ano na yan, naka-pekpek short, naka-top lang sila, pupunta ng mall, pero winter.
Grabe.
Ganun sila ka ano rito.
Grabe.
Kaya hindi mayabang 'yon, yung magsho-short ako ng negative 15. Hindi.
Hindi ko kaya yun, Brad Gilby.
Ang tagal na namin dito eh. Ano na kami dito? 2009, nandito na kami.
Ay, kaya pala, eh ako ngayon, first ano ko eh, first winter na nag-snow na na-encounter ko.
Mm.
Kasi nagwi-winter din naman sa ano, sa Macau, tsaka sa Brazil, may winter din doon, pero wala silang snow.
Mm. Oo. Dito ano, pagka walang snow, mas malamig.
Eh, yun din yung na-observe ko pagka paano na yung snow, pa-melt na, nag-stop yung pagpatak ng snow, napakalamig.
Mm. Mm. Oo.
Ayun, brother ano, Gilby. Yun. Masyado silang praning na binabantayan yung activities ng mga kapatid. Kaya tuloy yung mga kapatid, lalo silang nag ng curiosity. Ano ba? Bakit nyo kami pinagbabawalan? Ano bang meron sa ipinagbabawal ninyo? 'Di ba, Brad Gilby?
Yeah. Tsaka lumiliit yung mundo nila. Kasi nung one time, sabi nung anak ko, mga anak ko kasi exit na eh, isa na lang natira eh, na nagmamanggagawa.
Mm. Ilan po ba yung mga anak nyo, Brad Gilby?
Apat po, apat. Ang pinaka
So, tatlo na yung exiters.
tatlong exiter nauna sa amin yon.
Mm.
Nauna sa amin, pero hindi sila nag...
Ay, kasama pa yung exiter na sinasabi mo, yung anak mo na lalaking pinakausap mo sa akin?
Opo.
Oh.
Ano?
Yun yung nauna sa'yo na nag-exit.
Oo, nauna sila. Yung isa nakapunta ng Brazil yun, yung sumunod sa panganay, tapos yung dalawang mas bata pa, tapos yung lalaki, yung bunso, yung kinausap mo diyan, pinakausap ko sa'yo nung 20 last year, last year.
Mm-hmm. Sa chapel. Sa chapel.
Oo.
Hindi last year, 2 years ago. Yeah.
'Di ba, nawala nga siya sa akin dahil inagos na ako, nadala na ako ng flow doon ng mga tao eh, pagpasok sa Apalit, naiwan ko kayo, 'di ba?
Oo. Sa chapel.
Ayun. Oo. Na ano siya, nag-exit 'yun, nurse 'yun eh, hindi siya dito nakatira. Tapos yung isa, paramedic, nagda-drive siya ng ambulance. Hindi rin siya dito nakatira, exit na rin. Tapos ang natira na lang na isa sa akin yung nandito, kasama ko sa bahay.
Mm.
Yung kapangalan ko, Jel V, no?
Mm. Mm.
Tapos yung isa nandun sa ibang lugar din na wala na kaming alam kung anong activities niya kasi nga binlock kami noon eh. Dahil nasa hanay ng mga manggagawa yon.
Mm.
So, yun, binlock kami, buong pamilya, binlock kami niyan.
Mm. Mm.
Yun ang ano nila, yun ang turo nila.
Actually, Brad Gilby, sa Pampanga, during my earliest days ng pag-expose ko, merong ibinaba sa mga manggagawa, ultimatum.
Diba?
Pagka na automatic, pagka nakitang nanood sa mga video ko, sa live ko, kaya minomonitor noon yung mga nanonood sa live ko. Automatic tanggal sa ministeryo.
Oo, kaya nga siguro ganyan. Kaya yung anak.
Hindi nila alam, Brad Gilby, hindi na ako magbabanggit ng pangalan, na mayroong mga matatandang mga manggagawa sa Pampanga na nanonood ng mga video ko.
Oo.
Kasi kilala nila si Badong at nakasama nila si Badong na si Badong ay isang jolly person. Si Badong ay, ayun, hindi masamang taong gaya ng ibinibintang nila.
Oo, tama yun. Ako, yun din ang experience ko eh, no? Hindi naman tayo nagsama ng matagal dyan, pero hindi niyo naman kami iniwan hanggang sa madaling araw, di ba? Hanggang sa oras na talagang hinatid kami sa bahay, ganun. So, ayun, mabalik tayo doon sa mga anak ko, no? Ayun, tatlo. Tatlo yung nag-exit na una sa amin. Ang nagsabi na lang nga sila nung nag-exit na kaming mag-asawa. Kasi nga, nung time na dumadalo pa kami dyan, hindi naman makapagsabi yun ng reason dahil natatakot yun.
Mm-hmm.
Pero kung meron silang ginagawa na ano nila sa buhay nila, kung ano man yun, hindi ko sila pinakikialaman, hindi ko sila pinababalik dumalo, hindi ko, basta hinayaan ko sila kasi nung time na yon, meron na rin akong tanong.
Mm-hmm.
So, parang closet na rin.
Like what?
Oo.
Like what? Mga tanong mo, baka para magkaroon ng idea yung mga kapatid na nanonood at mga Ang dami kasing nanonood, Brad, ano, Gilby. Actually, ang dami pang nasa friends list ko na nakita ko, Happy SPBB, Happy SPBB, nagpo-post sila ng ano, activity ng SPBB. Sabi ko, siguro itong mga kapatid na to, meron silang mga questions din. Ngayon, Gilby, to validate their questions in their heart and in their mind, pwede mo ba for their benefit na masabi, ano ba yung mga naging tanong ninyo? Kasi ang tanda ninyong kapatid eh, at saka hindi kayo pipitsuging kapatid. Naging ano kayo? Naging, anong tawag dito? Pillar dyan sa lokal ninyo sa Canada. Naging haligi kayo ng lokal dyan sa Canada.
Yung tanong ko, isa sa number one tanong ko, yung aral.
Mm-hmm.
Kasi nung time na yan, nandun tayo kay Brother Eli, eh, yung mga aral noon is, ito yung mga tanong ko noon.
Mm-hmm.
Kumbaga sa pag-aaral natin sa eskwelahan, nasa ano na tayo, eh, nasa masteral degree.
Exactly.
Ayan. Matitindi yung mga hiwaga doon kung paano buksan, ano?
Mm-hmm.
Like yung merong isa doon na hiwaga, sampulan ko, layuan nyo ang tao na ang hinga ay nanggagaling sa mga butas ng kanyang mga ilong.
Sa butas. Correct.
Diba? At marami pang iba.
Isaiah yun yata.
O, diba? Marami pang iba. So sabi ko, nung time na yon, nasa masteral degree na tayo. Tapos nung nagkaroon ng transition, paulit-ulit ito. Paulit-ulit-ulit ito na para tayong bumalik sa grade school. Yun yung hinahanap ko.
Eh, Brad Gilby, parang hindi nga grade school eh. Biro mo, apat na sa grade school, Brad Gilby, isang linggo lang ituturo yung 1 plus 1.
And binigyan ko lang naman ng konting consideration eh.
<laughs> Bigyan nyo pa po ng consideration.
<laughs> Oh.
What kind of consideration? What kind of small consideration have you gave?
Eh, syempre sabi mo, mas mababa pa. Yung iba nga, sabi batibot, di ba?
Ah, <laughs> yung pa.
<laughs> Sabi batibot. Di ba? Ay, kung binigyan ko lang ng konting consideration na wag naman ganun kababa. Di ba? Pero ang napansin ko doon is yun, yung paulit-ulit na lang. Tapos, iisang talata na lang kung himayin mo 2 oras. Sabi ko, bakit ganito?
At saka, ano, Brad Gilby, hindi lang 2 oras actually, merong recap.
Tapos,
Tapos, merong kung ano yung na-take out mo. Pare-pareho.
Yeah. Oh, yeah.
Binigyan lang ng iba-ibang ano, flavor.
Totoo. Kasi dumating sa point na pinag-aralan ko na siya, nakuha ko na siya, sa tagal ba naman niyang pinapaksayang paulit-ulit, no? Dumating sa point na sinabihan ko rito yung isang kapatid na hanggang ngayon, eh, nandiyan pa, eh, marami naman siyang tinatanong, marami siyang sinasabing reklamo, pero nananatili pa siya dyan. Sabi ko, ganito lang yan.
Yung paksa ng WS, lahat ng pagkakatipon ng buong isang linggo, iisa lang naman sinasabi. Umattend ka ng isang beses. Halimbawa, Miyerkules. Transition na yan ng bagong sasabihin na naman. Well, actually, yung pa rin naman, pag-ibig. Intindihin mo lang mabuti yung sinasabi ng recap. Yun na lahat yun, sambot mo na lahat yun, hindi ka na magpupuyat, umattend ka ng Miyerkules. Kasi magpapalitan na yan eh.
Oo.
Sabi ko, ganyan lang yan. Sabi ko, a-attend ka ng pasalamat, mahaba. Worship service. Eh, nandun lang din naman sa Miyerkules yan na prayer meeting kasi magpapalit na kuno, di ba? Magpapalit na. Ire-recap ng ire-recap yan 3 araw na yan, na pagkakatipon na yan. Dumalo ka na lang na isang beses. Wala pang abulo yan.
Brad Gilby, ikaw ba yung kausap ko?
<laughs>
Ano yung hiwaga ng 3 araw ng pagpapasalamat?
Ako, sinabi ko nga rin sa'yo yung hiwaga eh.
Oo. Pwede mo bang banggitin <laughs> ngayon kung ano yung hiwaga ng 3 araw ng pasalamat?
<laughs> Hindi, kasi ang hiwaga na, sa akin lang to mga nanonood. Ang hiwaga ng 3 araw na pagpapasalamat. Ready na ba kayo?
<laughs> Ready na ako, na ako.
<laughs>
All ears na ako at nandito, hindi na ako palisaw-lisaw.
Hindi, kasi ganito yan. Yung observation ko dyan, pwede naman i-compact ng isang araw lang yung 3 araw na paksa. Kung tutuusin.
Pero bakit hindi nila kinokompak?
Kasi nga, sa dami ng mga kapatid, halimbawa, hindi ka dumalo ng isang araw ng first day. Paano yung hain at Google mo? O di bibigyan ka pa ng second day, o di sambot ka.
Ay!
Eh hindi ka na, wala ka namang planong umattend ng third day, o di sabihin mo, umattend ka ng third day, hindi ka naka-attend ng dalawa, first and second day, harang ka uli sa third day. Hain at Google uli. O di, kung ikaw naman, panatiko, wala kang plano, umattend ng second and third day, may hain at Google ka, first day pa lang, hulog ka na. Ayun ang kung bakit naging, para sa akin, naging 3 araw.
Pero meron ka pang sinabi, Brad Gilby, sa akin. Sabi mo, meron kapatid, first day, second day, third day.
Totoo yan. Meron yan. Ang naggumawa siya ng hain at Google sa sobrang kapanatiko niya, first day, hain at Google. Second day, hain at Google. Third day, hain at Google ulit. Ganon siya katindi. Umexit na siya.
Oh, tingnan ninyo.
Umexit na siya.
Tingnan ninyo, yan ba ang sasabihin ninyo? Malinaw na malinaw, malinaw pa sa tinta ng pusit. <coughs> Ang pakay nila para hindi, kaya nila pinipigilan ng mga kapatid na wag manood, i-unfriend, i-block yung mga si Badong, si Gilby, si Ronnie Keypoint, si Myra Rason, si et cetera, et cetera. Bakit? Kasi nga, pag nanood ka dyan, mababawasan yung pera papasok sa kanila. It's because of money, not because of your soul, mga kapatid. Ang buod na dahilan, bakit po pinapablock po ang mga exiters, mga kapatid, not because we are bad. Not because nagsasalaula kami. The very reason why they are telling you to block us, kaya nga pati cellphone nyo, pati yung privacy ninyo, they are intruding your privacy. Bawal po yun, mga kapatid, na hawakan yung cellphone mo ng ibang tao at bulat-latin yung Facebook kung sino-sino pa yung naka-friend dyan at they will block. No, bawal po yun, mga kapatid. Ano yan? Pag intrude ng privacy ng isang tao. Bakit po nila ginagawa yan? Dahil ba nagmamalasakit po sila sa inyong kaligtasan? No! Nagmamalasakit sila sa bulsa nila at sa kanilang tiyan. Kaya totoo yung sabi ng Biblia sa Isaias, ang mga aso totoong matatakaw, kailanman ay walang kabusugan. At ang mga ito ay mga pastor na kinakalakal ang salita. Yun. Yun po, Brad Gilby.
Ayun, o di third day. After ng third day, hihirit pa yan. Kulang. Parang kulang, ang bilis ng araw ah. Di ba? Sana maging apat. <laughs>
Pag-apat para dumami yung koleksyon. Pero, Brad Gilby, kaya nga nag-uumigting sila ngayon sa galit, nag-uulol sila sa galit. Bakit, Brad Gilby? Napakalaki, drastic yung ano, yung effect sa ano, sa abuluyan.
Totoo yan. Kasi dito, nagbibilang ako ng abuloy. Totoo yan, ano? Kasama ako dito sa nagbibilang ng abuloy. So, alam ko, yung dati, yung sinasabi ko na sobre na walang laman, na nagtataka ako, bakit naman sobreng walang laman to, no? Ilang beses yan, wala namang bata. Pagkakatipon no na playback, walang bata, walang maglalagay ng ganyan. So, alam ko, may naghulog nito, siguro hindi na makapag-abuloy, wala, nahihiya na lang tumayo, naglagay ng abulo, ng sobre na walang laman. Dalawang beses nangyari na dalawang sobre ang nabuksan ko na walang laman, ano. Tapos <laughs> nung ano na, nung kausap ko nga yung umexit na yon na sinasabi ko sa'yo, malakas sa tulungan to. Sabi ko, power to.
Minsan nagbilang ako ng abuloy na dumalo kami ng playback, konti lang ang nag-playback. So sabi ko, hindi naman sa ina-underestimate ko yung ibang kapatid na alam ko ito lang magbibigay, ganito, ganyan. Ako, ganito ang maibibigay ko. Merong isang kapatid doon na alam ko, siya rin yung sinasabi ko na 3 araw yan, hain at Google, sunod-sunod. Sabi ko, siya lang ang makakapagbigay nito sa estimate ko. Hindi ko naman ina-underestimate yung iba. Pero syempre, sa tagal kong nagbibilang ng abuloy dyan, alam ko kung wala siya, walang ganitong abuloy kalaki.
Exactly.
Yun, namomonitor ko. Ang sabi ko, hindi ko kayang ibigay ito, yung ganitong abuloy.
Exactly.
Sabi ko, kasi hindi naman ako ganun kaano sa pananampalataya ng pagbibigay dahil ang sa akin, magbigay ako ng maliit o anumang malaki o dumalo man ako o hindi, hindi naman mababawasan ang pagka-Diyos ng Diyos. Diyos pa rin yun eh. Di ba?
Exactly. Ako, Brad Gilby, meron lang ako sasabihin dyan when it, do sa ano, sinabi mo sa Abuloy na kasi tayo nagbibilang tayo eh, manggagawa at saka mga officer na katiwala sa pagbibilang. Alam nila kung sino somehow kasi lagi-lagi eh. Yun yung ano, lagi-lagi yung ginagawa.
Totoo.
Ako, meron akong ano kasi meron akong strategy diyan. Hindi ko alimbawa, didestino ako dito sa lokal na to. Hindi ako mag-aabuloy ako doon, maliit lang yung iaabuloy ko. Mag-aabuloy ako nung talagang abuloy ko na merong ano, merong value sa ibang lokal. Eh, para hindi ko ano ma-identify.
Tama.
Tapos yung abuloy ko, Brad Gilby, pirmis na may pabango yon. Ini-sprayan ko ng pabango yon.
Oo.
Para ano, masarap na amoy. Mas
Tapos ito pa, no? Ito pa, no? Di 3 araw na hain at Google. Di ba alam mo ba, anong pagkakaiba niyan? Hain at Google, pero pag binilang natin, pinagsasama lang natin. Tama ba?
Actually, yes.
Di ba? So, anong bakit niyo pinaghiwalay? Hain at Google, ano, para maging dalawa ang magiging abuluyan?
Kasi para alimbawa, konti lang yung alimbawa, isang sobre lang, konti lang. 'Di ba? Ang iaabot ng isang kapatid o dalawahin natin.
Opo.
Gagawa ano para konti man yung ibigay dito, dalawa, komo dalawa, eh magmo-multiply.
Oo, tama. Sambot ka pa rin.
Sambot ka pa rin. Business.
<laughs> Oh, tapos sasabihin na dun sa post natin na meron tayong post diyan eh, na may pinost ka, meron diyan nagsabi, 'di ba, na tisod kayo sa abuloyan.
Ganun.
Tumagal kami dito. Tumagal kami ng ilang panahon. Nag-aabuloy kami, tumutulong kami. Ang Mismong oras at buhay namin, inubos namin dyan, tapos sasabihin nyo, tisod kami sa tulungan.
At saka Brad Gilby, meron akong kausap. Di ko lang alam kung, di ko na lang matandaan kung kailan at sino. Sabi niya, biruin mo, sasabihin niya, yung bang abuloy mo nyo, eh, nakapagpatayo man lang ba ng ano, ng poste ng La Verdad? Tapos makikita mo eh, luxury car. Eh baka nga yung luxury car mo eh, yung gulong niyan eh, galing sa abuloy ko. Sabi nung kausap ko.
<laughs> Yeah. Parang dito no, ano kami, tulong-tulong kami. Meron dito, hindi ko alam kung anong year yon, pinanawagan yan ng KNP, no? Ang sabi dito, sa North Am. Hindi ko alam kung pati sa ibang panig ng mundo pinanawagan yan. Mga kapatid, si Brad Eli po bumabiyahe ng malalayong lugar sa Brazil. Ang sakit po ng katawan niyan. Yung inaarkila naming bus, yung upuan, diretso, gano'n, masakit sa katawan. Kawawa naman si Brad Eli. Magtulong-tulong tayo, bilhan natin siya ng RV para komportable. Kumbaga, bumiyahe man ng malayo, komportable si Bes. Tulong-tulong kami. May mga commitment kami. Tapos, ang nangyari, asa na yung RV? Nagtulong-tulong doon.
Opo. Meron pong ano, nagkaroon naman po ng RV pero hindi naman po si Bes ang gumagamit. Hindi naman si Bes ang gumagamit. Apo po niya ang gumagamit.
RV talaga.
RV talaga. Yes.
Oh, so,
To that, nandun kasi ako eh.
oh, di ba? O di at least lumalabas ngayon. Di ba? Totoo na may pinagtulong-tulungan kami dito na RV para kay Bes. Tapos malalaman namin diyan sa nakarating sa Brazil na isa sa mga kapatid dito, wala pong RV na ginagamit si Bes. BMW na SUV.
Yes.
Basta dumating na lang siya doon, tinted, at pagdating doon, pictura na, nakita ko yung loob, puro unan, kasi nga komportable si Brad Eli doon.
Totoo naman yung sinabi ng kapatid. Wala silang nakita kasi hindi nila makikitang gagamitin ni Bes dahil ang gumagamit apo niya.
Oh, okay.
Nagkaroon ng malaking at malalim na inggitan between the apos dahil nung merong nakita si Kain Buntot eh kay Bage, nagpabili din si Daniel Razon Jr. Mainggitin kasi yun eh. Kaya lang, ay yun, naku, pag yun ang inaway mo, naku, kaaway mo yung nanay ni Daniel Razon. At pagka yung nanay ni Daniel Razon ang kaaway mo, naku, tumatag ka na.
Hindi yan papayag na hindi kanila maibabagsak. Kaya tignan ninyo, nung buhay si Brad Eli, naku, ilang beses akong gustong ibagsak ng magulang ni Daniel Razon, pero hindi sila makapagwagi dahil somehow mahal ako ni Brother Eli. Alam nyo yan, Bobby Monton, alam mo yan, Rolly Galang, alam mo yan, Brad Don Kapulong and Sis Lizelle Kapulong, na mahal ako ni Brad Eli. Even you, Yuli, Ulysses Villamin, alam mo yan na mahal ako ni Brother Eli. And to all of you na mga kapatid na nasa Brazil, Nanay Let Ocampo, Flora, Karale, alam nyo yan na mahal ako ni Brother Eli.